Oh, malamig, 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 malamig. Malamig ngayon, walang sun. Walang sun.
Sabi,
My face is so... Ha?
ah, nakilala mo yun?
So, nagbabalat na my face. Brilliant pa more. <laughs> Dapat pupunta kami ng Carefour ngayon. Kaso, seven yung kasama naming isa. Kaya, next time na lang kayo pupunta kami doon. Next time na lang. Ganyan na itong puno. Ang ganda, oh. May baging siya. Tada! Oh, ang sarap ng ano, laga.
Ampalaya.
Oh, humba. Humba. Tayo, lang ko humba. At saka, eh, guys, nandito tayo sa Tokyo.
Hotdog.
Ito may itsura ko. Parang may snow.
Ito ba yun? Hindi yan.
Titingin na naman tong dalawa ng ano, pangkulay. <laughs> They want, ano, they want a color blonde. Yeah. Na nga lang tayo ng pagkain dito. Maraming inunguya tayo. Mm. Masarap to, oh. Parang egg roll siya. Yan. Sarap yan. What to eat? Oh, marshmallow. Marshmallow, mallow, mallow. Mm, I want. Mm. Hanap ko yung ano, gelatin na lychee. Yung mas nila dito, oh. Ang dami.
Momog, momog, no?
Hindi ko mahanap yung ano, gelatin na lychee.
Wala naman ata dito yun. Wala dito yun.
So, ang cute nito.
Area.
Pag ano, mag-aayos nga ako ng locker ko pag ano. Basta, malaman nyo na lang. Ang cute na itong mga sabitan, oh. Mag-locker tour ako. Charot. <laughs> Ayan, we found the gelatin. Hindi yan!
Dapat dito nire-rep eh. Para tumigas.
Ay, ito oh!
Hindi yan.
Ay, hindi. I want the gelatin na lychee. Masarap yun. But it's gelatin na...
Pati yung, pati yung bibilhin ko sana masarap din.
Mm. Hey, pupunta na kaming Carefour! Gusto na ni Mary Ann. Thank you, thank you. Kasi gusto ko ng lychee.
Dawa na po.
Punta kami ng Carefour! Hala, ganda nitong ano niya, oh, sa likod. Oh, dito kami sa antayan ng bus. Ang ganda. Ayan yung bus.
Ito yung minibus, oh. May minibus din sila. Pero bus din yan kasi may number. Nandito lang kami sa malapit sa ito, Dream Mall. Dream Mall. Yan, I twelve, papuntang beach yan. Pag dinire.
Udya!
Ay, Udya pala. <laughs> Mali, mali. Ano ba yan? Mali yung teacher. Papuntang Udya, palengke. Oh, nakapunta ako ng Carefour ng gantong itsura ko. I'm with the gang, the gangster of the Philippines. And she is the Dao Ming Chu. <laughs> Tingnan nyo kung gaano ka-honest sila dito. Kasi may mga video. Tingnan mo, di ba? Wala namang car. Wala namang nadaan. Pero nag-stop pa din siya, oh.
Ayun na, two one four.
Kasi may video yan. Pag lumagpas ka, di may multa ka pa din.
two one four yan eh.
I mean, may ano, C C T V.
Malamang pagpabalik papunta dito. Ayun pag...
Di ba? O kung gusto niya, pwede naman siyang dumandar na doon, oh, di ba? Yeah. Dito na tayo sa bus, guys.
Sa...
Mm, the two, two. The two hot. Guys, wala akong dalang pera. So, manghihiram tayo. Kay Mary Ann Church. Yes, we're here na. And my hair is so, it's so windy today. And my, ang tawag doon?
Pengi.
<laughs> And my pingyo is over there. They are so nilalamig. <laughs> A day in Carefour. <laughs> Yan, ito yung ang Carefour. So, ooh, sana all. Ako din, ako din. Mm, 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 mm.
Ang taba! Uy, wala pa.
Tapos gusto pa nilang kumain, guys, sa park. Gusto nilang kumain sa park na ganito. Kumakain kami, magaganto.
Tigas ng ulo. Uy, tatay oh!
Oh, gusto pa magluto-luto sa park.
Uy, tatay oh! Pwede na ba?
Oh my God, si tatay, pasaway talaga tong si tatay, oh. Naka-red pa.
Ayun, saan ako?
Ayun na. Uh.
Marami naman ang pera.
Daw, narinig sa bag yun. <laughs> Ano, nasagasaan daw siya. Okay lang kasi ano, senior. Di ba pag senior,
Di ba gusto mo magpagupit? Dito may pagupitan.
ayoko na, I want a long hair. It's so windy today. It's so malamig. Para lang dun sa ano, sa Sa Jelly Ace na ano. <laughs> Punta kami dito. Sa Jelly Ace na lychee flavor.
Sarado
Pa sila. Kasi anong oras pa? Alas nuwebe pa.
Hindi ka nang pumasok.
Ah, pumasok kasi hindi ka pa makakapasok sa loob mismo. Kasi nine thirty pa ang open nila. Ayan o. Nasarado pa. Ayan yun. Nadala ko pa dito oh. <laughs> Dala-dala ko pa to. <laughs> Ang simula sa karinderya hanggang dito. So guys, dapat meron kaming eight hundred na Carefour, eight hundred na gift check, gift check.
Sabi ko yun, sabi ko kay Tulungan, ano ba yan?
Kaso, hindi kami binigyan. Hindi nalista yun.
Yan.
Hindi nalista ng leader namin yung pangalan namin. So, dapat meron kaming gift check na eight hundred N T. Pa, kasi nag-weya. Na, parang bigay yun sa Weya. Kaso, hindi kami nalista. So, wala kaming gift check. Pero okay lang. That's okay. Diba guys, ito si Mary Ann. Nanalo sana yan ng twenty thousand. Chismis ko na. Nandito na ako. <laughs> twenty thousand N T. Kaso hindi nagpunta ng Weya. Kinukulit ko nga magpunta. Ayaw. Ay, Mary Ann, nasaan na yung twenty thousand mo? Ayun, lumipad. Kasi ayaw niyang pumunta sa event. Ayan tuloy. Ay, bukas na pala sila. Ah, so nine pala. Bukas na sila. Akala ko it's nine thirty, guys. Sorry, guys. C C R muna kami kasi naiihi na ako. Ay, gee. Sa, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung C R dito. Ang bango-bango, guys. Sobrang ang bango-bango. Sarap-sarap. Parang sarap. Gusto ko na tumira dito. <laughs> Ang bango. Parang may ano, gatas. Tadan, tadan, tadan. Ito, landian ang landian ng... Yan, C R nila. This is me. Ang bango-bango. Eh, banyo. Ah. See? Ang bango. Guys, pasok na tayo. Yeah.
Two, three, two minutes man eh.
Pasok na tayo sa Carefour. Ay, bagay.
Oh, dali na fashionista.
Ito yan, ito yan, baby. Hindi ganyan.
Gaganyan oh, tapos isusuot dito. Taleko yan, para dito yan oh.
Ay, oo pala. Akala ko yung may uh, cartoon.
Ganyan yan. Oo. Susuot mo doon. Bonnet. Ay, bili kaya ako, tapos dalhin ko sa trabaho. <laughs>
Ang ganda ba? Oo, malambot.
Oo, para, eh, dito oh.
Ah, pag malamig, ano?
Mm-mm. Lalagay sa leeg.
Guys, oh, pila, Adidas. Pila na kayo sa bigas. Ganda nito, oh. Ano ba to? One, two, nakasale siya.
I want shoes.
Ano, ang ganda ba to? Ano ba tong brand na to? Royal Elastic. Ang ganda niya. Basta puti, I want one. Ano guys, oh.
White.
A tumbler.
Yung nabili ko dati eight hundred na ganyan.
Pwede siyang kapehan?
Ay, di ba merong binibenta nito si ate? Mga ganto.
Therm thermos sa ano yan, mahal yung ganyan sa Pilipinas.
four nine nine. Yung ano, Splash ba yun? Yung, yung sikat sa Pinas?
Ah, Aqua Plus.
Aqua Splash. <laughs> Splash. My God, akala ko yung Aqua Splash, ano?
Baka kaya ng mga viewers.
Splash. Oh, sorry na.
Meron kami doon ano, yung eleven din.
Napakadaming ano, tumbler.
Nagdadala siya ng ano.
Pwede ka mamili.
Ganito ka, oo, thermos, natatawa tuloy kami.
Oh.
Mukha na mainit? Ang laki, eh, meron naman kami ano doon.
Ganda.
Dispenser. Ang laki naman.
Oh, ang daming candy.
Yan, di ba masarap ito?
Yeah, ah, patingin yan. Ano ba yan? Oo, ito yung natikman ko. Kaso ito, itong flavor na to, lasang ano, wine.
Ah, lasang wine.
Yung isa, masarap. Ito, oh, ito. Ay, hindi ko malapit na mag-Chinese New Year dito.
Guys, alam.
Excited na ako kasi five days kami walang pasok. Four days pala. A- ako five days. Ito pala may tent pero yan. Ikaw yung sa gitna. Ikaw yun, oh. So, yung view. View, view, view sa labas. Tada. Dito na tayo sa food and beverage store. Pero meron din sabon. Sikat nilang ano dito, oh, toothpaste. Ah, Darlie. Darlie. Madaming nagpapapackage nito eh. Darlie. Mura lang. Ano lang siya. one hundred thirty-nine. Ano, oh, oatmeal. Tapos ito yung ano nila dito, oh. Yung milk. Cream. Cream milk. Ito yung sikat na sikat sa kanila yung mga tea. Green tea, jasmine tea, high mountain, oolong tea, jasmine tea ulit, chrysanthemum tea. Ewan, basta tea yan siya lahat. Yan. Of course, we're going to find the... Anong nakuha mo? Show the guys. Ang ganda naman ng hair na yan.
Oo, ang laki oh.
Ano yan? Ang chichirya.
Gano'n kaya? Kaso, ay, sislak siya oh, sislak.
Hmm. Oo, maganda. May ziplock na. Going to find the missing piece. The Yellow Ace. <laughs> Kinuha yung nakaraan. Eh, I see, I see, I see. Here, nakita ko na. one one five. Ooh, I love this. Ang sarap-sarap niya, guys. Nakaka-addict. Tikman nyo, try nyo. Ayan. Sa Taiwan lang ata. To, Taiwan lang to, di ba? Ano to? I want this. May ibang flavor siya. Iba-iba yan, no?
Oo.
Oh, iba-iba. Parang masarap din yan. Iba-iba, ano? Hindi sila nito. Great. Bakit may ganito? Anong flavor nito ni Doraemon? My God, Doraemon. Sumama ka na naman. Meron din dito. Ay, meron pa pala dito. Maliit. Ito, grapes. Grapes. Ayusin ko na nga. Bulol-bulol kami. Ah. What do you want ba? Rosemary. Yan, oh. Masarap din to, guys. Oh. Para siyang ano. Hindi siya ano. Hindi siya yogurt. Ano. Parang juice na may na may ano. Parang juice na merong gelatin. Ganyan. Ito din, oh. Hindi ko pa na-try to. Masarap siguro to. Guys, oh. Kaso ang mahal niya. Eh, five ninety-nine. Hmm. Tayo ng chocolate. Ano bang masarap na chocolate dito? Hmm, hindi kasi ako nakatikim na. What is masarap? May kulay green. Black choco. Hmm, parang masarap to, oh. Milk chocolate. Ro- Rocatins. Parang masarap yan. Ano pa madami ito. Parang I want this. But it's so expensive. Oh. Ano na kaya? ninety-nine lang siya. Uy, naka-sale to, oh. Hershey. fifty-three lang. Ito, fifty-nine lang pieces. Sale pala sila. So, thirty-three lang. <laughs> Dito tayo sa mura. <laughs> Ito. Cookies and chocolate. Parang mas masarap to. This one. Sa mga ano, panapasalubong nila yung karamihan pag nagbabakasyon dito sa Taiwan. Ito kasi yung parang ano nila, delicacy. And apple cake. But it's not for me. Sila ngayon pag ganito. Kaso hindi ko naman alam to kung ano to. six hundred. Baka mooncake. Ay, ito. Hindi ko alam eh. I think pineapple cake to. Ay, pineapple cake nga.
Ito. Ano kaya to? Hindi ko alam eh. Sorry. Ang daming pineapple cake. I want this cake. Oh, ito. Yummy, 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 yummy. Oh. Ang daming sausage. Dry sausage. Sarap nito. Mm. Yung price niya, oh, two hundred plus. Ano nyo yung pinunta nila dito? Yan lang, oh. <laughs> Yan lang yung pinunta nila dito. Oh, mga puro Jelly Ace.
Toya.
Addict yarn at chocolate. Natunaw na. Sabi nila, snack daw namin yan hanggang New Year. Di naabot ang New Year yan. So guys, so, parang pita lang siya kaso nakaano siya. Naka, naka, hindi, basta maliliit na plastic lang, hindi yung paba. Parang ito, masarap to. Yung, yung nandun sa ano natin, sa, yung pang baby. Yung pang baby na biscuit. Oh my God, but I'm so fats na. Gusto ko to, ito na lang. So, may KitKat palang sibuyas. Mamahalin to, sibuyas.
Sibuyas ba yan?
Oo. Mamahalin.
Hindi yan sibuyas, buang!
Ano ba? Sibuyas yan ho. Tingnan mo ho.
Hindi yan sibuyas, ano yan eh?
May, ano, onion.
Almond.
<laughs> Ito pa guys, oh, may iba-iba palang KitKat. Dami palang flavor yan oh. Iba. Ah, ito masarap. Ay, hindi. Mok. Hindi ito masarap. Mapait. Dami-dami palang flavor ng KitKat eh. Iba-iba. Ito yung Yakult. Ay, mahal naman.
Binibili ko sa seven eleven.
Kaya nga, ang ba't ang mahal dito? Masarap ata yun oh. Yung kulay pink.
Kaso ba, parang meron.
Ha? Ay, Yakult? Where? Pwede ah. Hati-hati tayo. Ay, wala tayong rep.
Hindi nga siya nainom.
Eh, di ka mapala.
Tao ng, tao ng, tao, tao yan ng kahapon.
Inom ba't mo pinapabili? Ah, bibili sana, hindi ka naman nainom. Ay, Yakult guys, oh.
Para mamatay ang bacteria.
Parang kukunin ko guys, masarap ang kulay pink. Ayun oh. Pink. Meron dito masarap ito. Ay, Mary Ann, gusto mo to? Hati tayo. Ilang piraso ba to? Tatlo? Ay, masarap to. Masarap din yung orange. May trivia ako. Ito. <laughs> Pambabango ng kipay. <laughs> Charot. Oh, ang sarap. Pizza, my God. Oo. Ano ba to? Lahat na lang, hindi crave. Ito lang nabili ko. <laughs> Oh, yan ang nabili namin. Ito lang. Evening, guys. Hello. Hindi ako nag-vlog kanina kasi I'm busy. Binigyan ako ng pinuno namin ng break time pala namin ngayon. Binigyan ako ng pinuno namin ng fruits. I will show you. Open sesame. Tada! Boosh. May sound effect.
Yan, balimbing.
<laughs> Hindi ko nga alam. Alam mo, sa, sa amin, ano to?
Balimbing yan. Balimbing.
Hindi, sa Bicol.
Balimbing nga.
Berimbing. Oh, berimbing. Kalimutan ko na. Oh, share it to guys. <laughs> May baon tayong orange. Mukbang. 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 <laughs> Hmm. I will mukbang this. What do you call this? Ano siya sa English? Star apple. Biniko lang na. <laughs>
Grabe.
Hmm.
Maasim. Di ba nagpa-brace ako? Mm.
Paano ba yan, guys? Hanggang dito na lang. Magbabay na muna ako. We're going to sleep. Be happy. See you on next vlog. Bye.